Mga kahagis, oh. Ayaw mo po. Bang bang! Mamaya. Ito banda. Ayun. Yes. Laki. Ay, sinalubong na naman niya. Laki oh. Ang lalaki talaga ng nora dito. Grabe. Lalaki ng nora dito. Halimaw. Mga timer ho yung ano. Aking action camera. Strike oh. Ayun. Strike. Ano, laki oh. Grabe nora to. Laki. Grabe. Grabe nora, lalaki. Oh, lalaki oh. Grabe ho nora dito ba? Sinasabi ko sa inyo. Lalaki, grabe. Tumatalon. Grabe, lalaki ng nora. Naka-timer tong aking ano. Yun. Yun oh, na naman oh. Uy. Laki. Yan na naman po oh. Mga kahagis oh. Oh. Mm.
Uy. Talakitok. Talakitok po. Talakitok mga kagis, talakitok. Talakitok po. Talakitok mga kagis, oh. Talakitok. Talakitok po. Nakatalakitok po tayo. Yeah. Oh, talakitok po. Oh. Samantalahin natin to. Yun, strike. Ah, laki. Ala, ala, ala. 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 Babalagbagan. Nakikipagbalagbagan siya. Ay, samantalahin na natin to. Bay, nakakailan ako ko. Magaling, magaling. Nakarami na. Ayun. Yun, strike. Strike. Oh. Ang laki. Uy, ang laki. Oh, grabe. Excuse me po. Ang laki. Grabe. Ah, ang lalaki talaga. Lalaki oh. Lalaki oh. Ala. Grabing nora to. Kilalaki. Kasi sayangin tong oras. Buti matibay-tibay ho yung aking ano. Rad, oh, nakakarami na ako. Ala. Nakakailan na ako ah. Ako, sumabit pa. Nakakarami na ho tayo. Lalaki. Woo! Aga pa. Thank you po, Lord. Nandito sila. Ang na to. Yun, strike. Strike yan. Strike po, talaki. Ay, naman. Grabe.
Ay, laki oh. Yeah. Laki talaga. Woo! Mga kagis, sinasamantala ho natin ang lalaki na nora oh. Talagang sinasamantala ko muna oras. Mamaya na tayo. Nagpe-frenzy sila, active sila masyado. Grabe. Hello po mga kagis, magandang umaga po. Uh, for today po, uh, tayo po inaparami na. Nakara nakarami na agad oh. Hindi ko mabilang kung ilan to, pero may may trevally, may talakitok, meron ano, mga nora ho mostly, malalaki ho, magandangkal pa, malaha, mahaba sa dangkal ko. So lure ho ang ginamit natin, si Aurora po. Medium light ang gamit natin, the one, five to twenty-five ang cast weight, then Daiwa Revros po, na may twenty L B po ang, ang line, twenty po ang ating leader, then Aurora po. So nag-frenzy po ang isda kaninang umaga, so inatake ho natin para ho uh, mala, ano natin sila, mas ma, mahuli natin sila maaga-aga pa. So ito naman po, nakarami na tayo. So subok ulit tayo. Maaga pa naman ho. Kung wala na, talagang magbibigay, mag-ano tayo, magbibigay na ho. Pero okay na po siguro to. Tingin ko okay na ho to. Subok ko lang ho tayo isa pa. Baka sakali. Ang lalaki talaga ng nora dito. Grabe. Lalaki ng nora dito. Halimaw. Samantalin muna natin to. Halimaw po ang nora, halimaw. Grabe nora, lalaki. Oh, lalaki oh. Grabe ho nora dito ba? Sinasabi ko sa inyo. Tayo na itong aking ano. Hmm. Sila naman oh. Hmm. Okay. Ayan naman po oh. Marami to. Oh. Hmm. Uy. Talakitok. Talakitok po. Talakitok mga kagis, talakitok. Talakitok po. Talakitok mga kagis oh.
Talakitok po. Makatalakitok po tayo. Oh, talakitok po. Samantalahin natin to. Yan. Ito. Ito. Ayan naman. Laki na to. Nakakarami tayo ah. Ibang variety to. Ito mapuputing nora oh. Tinutungtungan ko baka malaglag eh. Tinutungtungan ho natin yung ating ano, baka malaglag. Lure power. Marami tayo. Dito sa banda. Sa banda. Yun. Okay. Ala, ala, ala. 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 Babalagbagan. Magkipagbalagbagan siya. Ay, samantalahin na natin to. Bay, narakil na ako. Magaling, magaling. Marami na. Dito. Kaya na ho tayo. Ito, nandito sila. Nandito sila, kumakain.
Up may current, nandito sila sa may current. Dito po tayo sa may current. Ayun. Ayun. Ay. Laki. Uy, laki. Grabe. Thank you po. Laki. Ah, lalaki talaga. Lalaki oh. Lalaki oh. Ala. Grabe nora to. Lalaki. Sasayangin tong oras. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. For today's episode po natin, tapos na po natin ang episode ngayon sa fishing adventure po ni Kahagis T V. So kanina po, pagdating ho natin mga five twenty, nagprensi ho yung mga isda. Kumbaga naglalaro sila. So inatake na lang ho natin ang lure. So sa lure ho natin to, sa lure ho tayo nakarami. So pakikita ko sa inyo kung ilan ho itong nahuli natin. Today po, ang nahuli ho natin, nora-nora, pero malalaki oh. Tingnan nyo ang laki oh. Halos yung laki ng kamay ko. Ayan, may talakitok din, may lapu-lapu. So yan ho nahuli ho natin to for today. So enough na po itong mga nahuli natin to sa araw na to. So masaya na ho tayo. Thank you Lord. At uh, di tayo na uwing zero. So ito po yung ating uh, episode, Kahagis T V po. Maraming pong salamat. So may talakitok. So noro-noro, lalaki oh. Lalaki ito. Oh. Saan pa ho pa tayo? So Kahagis T V po, maraming pong salamat. At uh, salamat po sa pagbibi po sa mga viewer po natin. Maraming pong salamat po sa suporta sa Kahagis T V po. So see you, uh, see you next week po ulit. Maraming pong salamat. Kahagis T V po. Bye bye.